Alden, may mensahe sa inspirasyon niya ngayon, fans kinilig para sa kanila ni Kathryn. Talaga nga namang masasabi mong successful na talaga ang karera ngayon pagdating sa showbiz ng aktor na si Alden Richards. Kamakailan nga ay usap-usapan na naman ang muling pagbisita ng Kapuso Star at Asia's multimedia star na si Alden Richards sa programang It's Showtime ng Kapamilya Network nitong nakaraang Sabado lamang, July 13, at pangalawang beses na pala itong bumisita sa nasabing noontime show ng Kapamilya Network. Nakatapat naman ng Eat Bulaga kung saan naging mainstay host, ang huli sa GMA Network pa ito, na nagbigay rin sa kanya ng oportunidad upang sumikat ng husto, dahil ito noon sa phenomenal love team nila ni Maine Mendoza bilang AlDub Nation, na talaga nga namang sumikat at inaabangan noon. Ito rin ang tumaob sa mga kalabang noontime show, pero dahil nga sa turn of events noong 2023, nasa TV5 na ang Eat Bulaga, naiwan naman si Alden Richards sa GMA bilang contract artist at isa sa A-listers nila, at ang pinaka-plot twist, nasipa ang Showtime sa TV5, pero napunta naman ito sa GTV channel, hanggang sa pati na rin sa GMA matapos namang magpaalam sa ere ang tahanang pinakamasaya ng Tape Incorporated. Samantala, marami naman ang nakapansin ng mga madla sa chemistry nina Alden at It's Showtime host na si Kim Chiu nang magkatabi sila. Tinanong kasi ni Kimmy si Alden kung anong mensahe niya sa mga inspirasyon niya ngayon sa buhay, na kamakailan lamang ay nalilink kay Asia superstar Kathryn Bernardo. Sa ngayon naman ay katambal ni Kim si Paulo Avelino, matapos ang success ng kanilang mga proyekto gaya ng Linlang na talagang mataas din ang ratings, at maging ng What's Wrong with Secretary Kim. Say ng mga madla, pwede ring magkaroon umano ng proyekto together sina Alden at Kim, tutal naman, uso na ang kolaborasyon sa pagitan ng ABS-CBN at GMA Network, pero ang aktor na si Alden, nalilink naman kay kapamilya superstar Kathryn Bernardo, nabalik ang tambalan sa pelikulang Hello Love Again, ang sequel ng pangalawang highest-grossing Filipino movie of all time, na Hello Love Goodbye, matapos kabugin ng Rewind. Samantala, inusisa nga ng Showtime host na si Kim si Alden kung anong mensahe niya para sa inspirasyon niya ngayon. Sansala ni Kim, pwede namang kapamilya niya ang tinutukoy, matapos mapansing pinagpapawisan si Alden sa hiyawan ng mga madlang people sa studio. Ani Alden, ang kanyang inspirasyon daw ang nagiging dahilan para magpatuloy siya sa mga ginagawa niya ngayon, na na-enjoy naman niya. Sa mga nagbibigay ng inspirasyon sa akin, maraming maraming salamat sa inyo, dahil kayo ang bumubuhay sa aking ginagawa, at nag-e-enjoy naman ako, at least para makita naman proud sa akin yung mga taong ito, ani Alden. Sinabi rin ng aktor na abalang-abala siya ngayon lalo na sa shooting ng kanilang pelikula ni Kathryn Bernardo sa Canada.
Bagamat hindi binanggit ni Alden si Kathryn, kinilig naman ang mga madlang people, dahil naniniwala silang isa ang aktres na si Kathryn sa mga pinatutungkulan nito. Samantala, narito naman ang ilan sa mga komento ng mga netizens. Hahaha, halatang kinabahan si Alden, halata naman masyado na sila na ni Kathryn. Yes, pinanood ko talaga yung Hello Love Goodbye nila Kath noong 2019, si Kathryn nga ba kaya? Sana totohanan na talaga silang dalawa dahil bagay naman sila at boto ang lahat ng mga fans nilang dalawa.